Kanin ah.
May gulay pa.
forty-one. And nandito na si... Ako kasi kapampangan din ako. Pero hindi ako. Hello, hello! Good day mga sisi! Ito na naman ang inyong sisi na hindi masyadong pretty. Nakapagpahinga na tayo ng two days kahapon. Tsaka masama din kasi yung tiyan ko nung umaga. Kahapon ng umaga kaya kailangan natin mag-rest. Ewan ko, napagod ako na isang buong linggo nung nakaraan. Okay na din yun, two days rest tayo mga sis. Ngayon work na naman tayo. May bago akong biling Cloud nine mga sis. Ito siya oh. Kaso nga lang mahal, twenty pesos isa. Pero sobrang sarap nito. Ang dami niyong laman sa loob. Ayan oh. Meron siyang chocolate bar. May peanut butter tsaka pretzel sa loob. Masarap siya. Panghimagas natin mamayang tanghali mga sis. Wala pang katao-tao dito. Diba? Ang tahimik lang dito mga sis. Pero yung mga tao dyan sa loob ng bahay, nasa loob lang, hindi masyadong lumalabas. Tsaka wala din tambay dito. Para siyang style village. Hintay lang natin yung mga kasama natin. Tignan natin kung sino yung <laughs> susunod sa aking darating mga sis. Maaga pa naman. Time check tayo mga sis. eight forty-one. And wala pang sumusunod. Mukhang late ata sila for today ah. eight forty-one. And nandito na si Maddie. <laughs> Second, eight forty-two. Meron na ulit dumating. Si Awe mga sis. Ayan, ilan pa lang tayo dito. Tingnan pa natin kung sino pang susunod. Hindi ko na nakunan yung iba. Late na siguro sila. Dito na tayo sa taas. So, magpiprint na tayo. Trabaho na tayo agad mga sis. Bawal magpahinga. Magpiprint lang ako. Konti lang naman siguro yung order natin. Meron lang tayong two page na <laughs> order ngayon mga sis. Bali, mukhang maaga na naman akong matatapos. So, ang gagawin natin, busy-busyhan tayo later, di ba? <laughs> Kahit walang ginagawa. Pagkakamalan tayo may ginagawa mga sis, kasi <laughs> sumasahod tayo. <laughs> Konti lang siya, o, di ba? Ilang order ito? twenty-six order lang. Kukunin ko na <laughs> yung aking pinatabing ulam mga sis. At medyo nagugutom na ako para makakain na tayo. Di ba sabi ko sa'yo maaga ako matatapos eh. Tignan nyo, wala na akong ginagawa kanina pa. Kunin ko na yung pagkain ko mga sisi. May pinatabi na ako, di ba?
Hello.
Ayan yung ulam nila.
Ano lang sa akin din?
Tsaka isa't kalahating kanin ah.
May gulay pa. Pork steak na lang ha.
Nandito sila kuya. Ang daming kumakain.
Sabi ha.
Ayusin na natin yung pagkain natin mga sis. Para makakain na tayo. Aga ko gutumin. Sabagay hindi ako nag-almusal kanina. Yung ulam natin, no? Pork caldereta. Mukha siya. Ay, masarap yung mga tinda nilang ulam doon. Promise. Nagustuhan ko siya. Kain na tayo mga sis. Let's eat. Ang dami kong kanin ngayon. <laughs> Gutom talaga ang sisi niyo. Alam ko na mga sis, kaya pala masarap magluto si ate. Kapampangan pala siya. Alam niyo naman ang mga kapampangan, di ba? Masarap talaga magluto. Ako kasi kapampangan din ako. Pero hindi ako magaling magluto. Magaling lang ako kumain <laughs> mga sis.